Cho, cho. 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 Oh, oh. Ay, kulit. Ay, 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 ay. Ito ka. Laro mo, Casey. Casey. Dito, dito, dito. Laro ka dali. Oh. Oh, hindi ka magkasya. Ay, ko. Ang kulit. Kulit, oh, yan, oh. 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 Oh, oh. Saan ka pupunta kasi? Ha? Saan ka pupunta? Ang liit mo, ah. Ah. Chay ka po, chay. Ayan na. Casey! Oh, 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 oh. Oh. Ayun, kinapagkain mo, kakain na na, kinakain na. Casey, huwag yan. Huwag yan. Hindi sa'yo yan. Casey! Hindi mo pagkain yan. Ay, pagkain mo. Oh. Sa'yo yan. Huwag mo kakain yan. May pagkain ka dun, oh. May pagkain mo. Hindi sa'yo yan. Ayun sa'yo, oh. Ayun sa'yo. Oh, yan. Galit tuloy. Kaya dito. Ito pagkain mo. Oh. Yan. Top breed yan. Yung sa'yo. Ang pagkain mo. Suikat. Yan. Suikat. Ayan. Kain mo na. Para sa kanya yan. Dog food yan eh. Ha? May tampo ka naman. Ayun ang pagkain mo. Ang dami pagkain mo. Ayun oh. Kain mo na yan. Kain mo na yan. Ubusin mo yan. Kulit. Nasaluhan ng pagkain. Ayan. Binilan ko siya ng uh, top breed. Ayan. Maliit lang. Kasi isa kong aso, top breed din binibigay ko, pero yung malalaki, hindi yata na. Hmm. Kulit.
Ubusin mo yan. Yan. Ayun. Shoutout po kay ma'am. Kay Ma'am Balignasay. Thank you po. Eh, ano, bigay niya sa akin. Thank you, thank you.